Simula alas 6 ng umaga nitong October 21, 2025, ipinatupad na ang panibagong galaw sa presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa. Ayon sa mga kumpanya ng langis, bahagyang tumaas ng 10 centavos kada litro ang presyo ng gasolina, habang bumaba naman ng 70 centavos kada litro ang diesel at 60 centavos sa kada litro ang kerosene. Sa lungsod ng Cabanatuan, makikita ang pagkakaiba ng presyo sa bawat gasolinahan. Sa Caltex Gasoline Station na matatagpuan sa Barangay Bitas, nasa 55 pesos and 35 centavos ang kada litro ang diesel, 56 pesos and 70 centavos para sa silver, at 59 pesos and 69 centavos naman sa platinum. Samantala sa Shell Gasoline Station sa Barangay Daan Sarile, nasa 59 pesos and 45 centavos ang kada litro ng Fuel Save Diesel, 67 pesos and 70 centavos sa V-Power Diesel, 58 pesos and 90 centavos sa Fuel Save Gasoline, 64 pesos and 80 centavos sa V-Power Gasoline at 68 pesos and 70 centavos sa V-Power Racing. Sa kabilang banda, mas mababa naman ang presyo ng Amerigas Gasoline Station sa Barangay Valdefuente kung saan nasa 49 pesos and 20 centavos ang kada litro ng diesel, 50 pesos and 60 centavos sa Power Green at 50 pesos and 90 centavos sa Premium. Ang panibagong pagbabago sa presyo ay bahagi ng regular na lingguhang galaw sa pandaigdigang merkado ng langis. Ayon sa mga tagasuri ng industriya, patuloy pa rin naaapektuhan ng pagbabago ng presyo sa pandaigdigang merkado. Gayon din ng halaga ng piso kontra dolyar ang presyo ng produktong petrolyo sa bansa. Sa kabila ng pagbaba ng presyo ng diesel at kerosene, inaasahang mananatiling maingat ang mga motorista sa kanilang konsumo, lalo na't nananatiling mataas ang kabuuang presyo ng produktong petrolyo sa mga nakalipas na buwan. Kasama si Jeremy Ramos at Tom Manzanal, Elsa Navallo, para sa Balitang Unang Sigaw.